Magandang umaga po sa masugid at taga-subaybay ng aking mga bagong upload na videos po. Ako po ay naanyayaan na pumuntang bundok sa kabilang dako po. Kasi doon sa pupuntahan ko ngayon, wala pong ibang nakakapasok doon kundi yung may dual na weapon lang, tsaka tao. Hindi po kasi nakakapasok yung 3 in 1 doon. Magagapas po kami ng palay. Kaya po, abangan nyo na lang po ang kabuuan ng istorya kong ito po. Mamaya ipakita ko po sa inyo. Salamat po. Samantala ko muna po ititigil ha. Magandang umaga po sa aking mga taga-subaybay at tagapanood ng aking mga bagong upload na videos po. Nandito na po kami sa area kung saan po kami dadaan patungo sa aming gagapasan po. Dito po kami dadaan. Yan. Sige po. Pangsamantala na muna namin ititigil po. Mamaya na po ulit. Salamat. Ilog po yan. Ilog po, oh. Yan. Sa tao po, dito kami dadaan. Hanap po kami ng daanan namin na tamang daanan para, yan po, para di kami mabasa. Kailangan ingat-ingat lang po sa pagtawid kasi delikado. Madulas ang mga bato. Yan po. Napakahirap talaga dito kasi ang daming ilog to. Malaking ilog kasi to. Yan, pangalawang ilog naman po ito. Ito po yung pinakagalamay ng ilog. Yung unang nakita nyo yung ilog, yun yung pinakamalaki. Pero maraming galamay po ito. Yan, kasama ko po yung alaga kong aso. Sa aking mga kasama po. Yan. At ang inyong lingkod po. Itong akyatin, itong daan na po na ito, mula po rito sa sapa, papuntang taas, mga 7 to 8 po meters, 7 to 800 meters. Yan po, mataas po yan. Pangsamantala ko muna pong itigil kasi mamaya po pakita ko sa inyo yung gagawin namin. Salamat po. Magandang umaga po muli sa inyo. Narito na po kami sa area kung saan po kanina pinaliwanag ko sa inyo yung dinaanan namin, pupuntahan namin lugar. Dito na po kami, ito sa bukid.
Mag-umpisa na kagad kami mga magapas kasi baka abutin kami ng hapon. Pagtapos namin gapasin to, yan po, malawak po yan. Bali tatlo lang po kami dito. Tapos namin gapasin, susunungin. Tapos namin susunungin, gigiikin namin ang paa, mga hampas lang. Kasi walang mga 3 in 1 nakakapasok dito. Mano-mano lang po to. Magandang tanghali po. Ito na po yung karugtong kanina. Itong ginagawa namin po, mano-mano. Ang ginagamit ito namin, ito, kahoy. Pupukpok ito para matanggal yung mga palay. Yan. Ito na po. Nakita nyo naman po, oh. Yan. Tapos niyan po, ang gagawin ito. Pinapagpag po ganyan. Oh, yan. Ito po ha. Mano-mano po yan. Bago po itapon yan, kailangan simot na simot yung mga ano na yan. Pagpagpag para di sayang yung mga palay. Kasi mano-mano nga po. Pagtapos po niyang gagawin namin, pag naubos na po lahat yan, isasako namin yan. Papasanin ulit po. Papunta doon sa pinaka-highway. Lalakaran namin, ang dadaanan namin, puro ilog din. Yun lang po, salamat sa panonood yung aking mga upload na videos po. Huwag niyo po kalimutan, follow niyo po ako, paki-click notification bell po, subscribe niyo ako para lagi kayong updated kayo sa aking mga bagong video. Salamat po!